fifty-five kilos. Big eye. Quality. Ang mga huli ngayon. Kaso nga lang ay mura, two hundred lang. Maganda man lang sana kung aabot ng two fifty. Tapos na! Magawa pa. Akit ka? Akit ka? Oh, para makaplising ang ulam.
Ulam lang.
Oh. Ibababa yung jacket mga kasoyo. <coughs> Pang-ilan na yan, boy?
Ha?
Pang-ilan na yan?
Last na kay Buboy.
Last na yan?
Marami palang huli ito.
Ilan ang huli? May sampuan.
Boy, ilan ang huli mo, boy? Yung sa Dingalan, ilan? Ah, yay!
Aba, maganda ang kanito.
Ganyan kalupit mamiwas pala si idol natin.
Maganda pala ang balanse na yan. Pag na yun ay suwabe ang... Oh, meron pa.
Ano pa?
Aba, malaki yun. Parang padala yata.
Pero eh, mataas ang presyon mo sila sa Dingalan.
Oh, pahabol.
Pahabol, kay Buboy pa pala ito eh. L.
L.
Hmm. Ano?
Oh, bibili daw.
Yay.
Tama, kamura si Manong. Pag dyan makakabili dito sa bangka pa lang, mura.
Oo, oh, mura pag sa bangka.
Oo.
Parang hindi na pa si Buboy. Hindi, naiuwi na ni Buboy isda niya.
Nauwi na. Pila na naman to, pila. Ayun oh. Pila, pila, pila. Pila, pila, pila.
Mga junioran. At tinatawag dito ay cute. Tuna cute. Ayan. Ayan ang bariles ng uh, presyo ngayon. Parehas lang din kahapon. two hundred pesos. Ang uh, kuan. Uh, one, uh, one seventy sa bulong-bulong. Ay, patapos na yata ito. Patapos na. Ayan, bangkang Pangulong oh. Ay, ay, patapos na. Kanina pa palang umaga nagbabayang bangkang Pangulong na eh, pa, pamiwasan. Tapos na, tapos na. Tapos na. Meron pa.
Tara, tara! Three forty naman kasi yan.
Ano pero sa'yo yan?
Binawasan ka, mabigat.
Ay, parte-parte na sila. Yung sa mga maghuhurnal. Binibigyan ng isda yung mga maghuhurnal. Okay, parte-parte. Parte-parte. Parte-parte sa kuan.
Sa malalaking isda, sa maliliit muna tayo.
Yan naman ang mga bulong-bulong. Uy, anong sarap. Ano ba yun? Kuhan yan, mamsa. Mamsa. Ano po?
Tamlay?
Oh, tanglay daw.
Tanglay.
Anong isda to mga kasuyo? Type comment po. Alin? Sino po nakakilala doon sa viewers natin ngayon kung ano pong kaisdain to? Masarap nito eh, kung ano. Anong klaseng isda kaya ito? Taklay daw, taklay. Pagkarinig ko doon sa isang tao.
Ha? Masarap siguro inihaw yan. Tanglay daw, tanglay.
Tanglay?
Tanglay. Tanglay.
Tanglay.
Tanglay. Tanglay.
Bilhin mo na.
Hindi mo natin. Wala pong bili ay.
Iha ihaw natin.
Magkano kaya ang kilo yan? Sarap pang ihaw yan.
Ay, sure po. Sarap talaga pang ihaw yan.
Ano, parang si Dags.
Ay, limang kilo. Limang kilo. Tanglay.
Tama pala yung partial natin ano.
Ha?
Ay.
<laughs> Balik mo, balik mo. <laughs> Ikaw na magbalik. <laughs> Para ipa, ma limang kilo.
Ilang kilo, ilang kilo? Limang kilo.
Ah. Uh, ayan mga kasuyo, mga bulong-bulong. So, ay sarap niya pang ihaw eh. Isang kabuong bulong-bulong, iihawin.
Pati mo naman. Hindi mo ano, mag-unfollow ako sa inyo ah.
Ito mga kasuyo, kinuha ko na. Kinuha ko na yung isda. Ito, ito. At uh, ihanda ko dun sa birthday ng anak ko, first birthday. Para makatikim naman tayo ng kwan dyan. Tsaka yung mga hindi pa nakakatikim dun sa ating mga kamag-anak ay patitikmin natin ang mga kwan. Patitikmin natin ang mga first class.
Tingnan natin kailang kilo. Limang, limang, limang kilo, mahigit. Yan, at binilisan ni Kasuyo.
Ayan ang uh, bluefin tuna mga kasuyo, bluefin tuna yan. Oh. Bullpen. <laughs> Bluefin tuna. Bulong-bulong. Ay. Ayan sa dito.
Hindi na lang eh. Naka-live pa rin?
Hmm. Oh. Oh. Bluefin tuna. Grabe oh. Quality quality ang mga isda ngayon. Dito mga kasuyo, ang per kilo nito ay one po, uh, one twenty. Uh, ito ang tinatawag na bulong-bulong. Yan, shout out nga pala kay Jan Inigo. Kay Boss Jan Jan. Dumating po yung kanyang delivery bangka. Ayan na, galing uh, isla ng Bongliw. Oh, ayun pa. Oh, saan punta nun? Ba't lumihis? forty point eight. Laki. Pasok na pasok.
Oh, sa kabila. Ha?
May bandan.
Iba-iba ang daan. Ay, iba-iba ang padala. Padala lang kasi yan eh. Padala lang yung isda kaya iba-iba ang buyer pala dyan. Ayan oh. Ang bulong-bulong. Oy, dorado. Ito na, taligi na pala. Uy, na, pumuros ng ginanga. <laughs> Sayang. Reject na yan, akin na lang yan. <laughs> Sabay ganun, no. Reject na, reject.
Ere, pila ka big, oh. Ito, malaki.
Tulingan, seventy per kilo. Mga soyo, wholesale. seventy per kilo ang wholesale. Pero pag uh, retail, abot na po ito ng one sixty per kilo. Mahal na po pagdating sa retail. May patong na. At tinutusukan mga soyo kung tinitingnan kung sariwa pa. Kasi yung iba dito mga soyo, uh, i-export.
Ano yan? Barakuda o tanigi? Ah, tanigi yan. Malaking tanigi mga soyo. Ay mga kinsihan kilos. Ay, binabalot na itong ah, bulong-bulong. Nadya ka to sa kabilang bangka. Ito, marami.
Oh, shout out kayo, shout out. Shout out sa mga bulunggan.
Shout out sa mga lapa. <laughs>
Shout out sa aming ano. Shout out sa Tiyoy ko sa Manila.
Ayan.
Kabila, baliktad. Bah, parang mali.
Alala.
Shout out sa kay Tito Indong sa Manila.
Ayaw. Pasalubungan mo ng ganyan.
Oo, bibigyan ko pag pumunta dito.
<laughs> Mga bulong-bulong. Ay mga ganyan na sa'yo, one twenty per kilo. Sa bulong-bulong. Nagtitimbang lang na yan, sampu, sampu, kinse. Yan, pinakamalaki na yung disisete. Aba, yun ang malaki.